Noong panahon ng Biblia, mayroong tatlong Hebreo, sina Shadrach, Meshach at Abednego, na namuhay ng matuwid. Ngunit ang mga bagay ay hindi naging maganda para sa kanila. Dumanas sila ng masasamang pangyayari sa kanilang buhay. Ngunit sa halip na sumuko at mawala ng pag-asa, nanatili silang may matatag at tapat na pananampalataya sa Diyos. Ngayon ay hayaan natin na makahanap tayo ng pag-asa sa kwento nila. Narito ang kamanghamanghang kwento sa Biblia nina Shadrach, Meshach at Abednego na maaari nating gamitin sa ating sariling pananampalataya. Sa sinaunang kaharian ng Babylon, nagtayo si Haring Nebuchadnezzar ng isang matayog na gintong rebulto na may 27 metro ang taas at may 3 metro naman ang lapad. Ipinatayo niya ito sa kapatagan ng Dura sa lalawigan ng Babylonia. Hinihiling na ang lahat ay yumuko sa harap nito bilang isang simbolo ng kanyang kapangyarihan. Inutos sa lahat ng tao mula sa lahat ng bansa at wika na lumuhod at sumamba sa rebultong ginto. Sino mang hindi sumunod sa utos na ito ay ihahagis agad sa naglalagablab na pugon. Nang marinig nga ng mga tao ang tunog ng mga instrumento, agad silang lumuhod at sumamba sa rebultong ginto na ipinagawa ni Haring Nebuchadnezzar. Ngunit ang tatlong lalaki na sina Shadrach, Meshach at Abednego ay sumuway at tumangging yumukod. Nagalit ang Haring Nebuchadnezzar nang marinig ito at ipinatawag niya ang tatlong lalaki. Sinabi niya, "Totoo bang hindi kayo naglingkod sa aking Diyos, ni sumamba sa rebultong ginto na aking ipinagawa? Iniuutos ko sa inyo na lumuhod kayo at sumamba sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipapahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Sa palagay ba ninyo'y may Diyos na makapagliligtas sa inyo mula sa aking kapangyarihan?" Sinabi nina Shadrach, Meshach at Abednego, "Mahal na Haring Nebuchadnezzar, wala po kaming masasabi sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa naglalagablab na pugon at mula sa inyong kapangyarihan. Kung hindi man niya kami ililigtas, hindi pa rin kami maglilingkod sa inyong mga Diyos ni sasamba sa rebultong ginto na ipinagawa ninyo." Namula ang mukha ni Haring Nebuchadnezzar sa tindi ng galit kina Shadrach, Meshach at Abednego. Kaya't inutos niya na painitin pa ng 7 ulit ang pugon. Inutusan din niya ang ilan sa mga pinakamalakas niyang kawal na gapusin sina Shadrach, Meshach at Abednego at ihagis ito sa naglalagablab na pugon. Ginapos nga nila ang mga ito at inihagis sila sa naglalagablab na apoy. Dahil sa mahigpit ang utos ng hari na patindihin ang init ng pugon, lumabas ang apoy, kaya nasunog at namatay ang mga kawal na nagdala kina Shadrach, Meshach at Abednego. Samantala, nakagapos pa rin na bumagsak sa naglalagablab na apoy ang tatlong kabataan. Ngunit nagtaka at biglang napatindig si Haring Nebuchadnezzar at tinanong sa kanyang mga tagapayo, hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Ngunit bakit apat ang nakikita niyang walang gapos at naglalakad sa gitna ng apoy nang hindi nasusunog? Ang tingin niya sa ikaapat ay parang anak ng Diyos. Lumapit si Haring Nebuchadnezzar sa may bunganga ng pugon. Sinabi niya, "Lumabas kayo riyan at halika kayo rito, Shadrach, Meshach at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos." Lumabas nga silang tatlo mula sa pugon at lumapit sa kanila ang lahat ng mga pinuno ng kaharian.
Tiningnan silang mabuti ng mga ito, ngunit wala man lamang nakitang bakas ng apoy sa katawan ng tatlo. Hindi nasunog man lamang ang kanilang buhok at ang kanilang kasuotan. Hindi rin sila nag-amoy usok. Dahil dito, pinuri ng Haring Nebuchadnezzar ang Diyos nina Shadrach at labis siyang namangha sa nangyari. Sinabi ni Nebuchadnezzar, talagang makapangyarihan ang Diyos nina Shadrach, Meshach at Abednego. Nagpadala siya ng anghel para iligtas sila. Walang katulad ng Diyos nila. Hindi sinunod ng mga ito ang kanyang utos at ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Iniligtas sila ng kanilang Diyos dahil ang mga ito ay ganap na sumasampalataya sa kanya. Kaya't ipinag-utos niya na sino man mula sa alinmang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos nina Shadrach ay papatayin at ang kanilang bahay ay wawasakin. Sina Shadrach, Meshach at Abednego ay itinaas ng hari sa tungkulin sa lalawigan ng Babylonia. Kahit na nga nanganib ang kanilang buhay, ang kanilang halimbawa ay nakatulong sa hari na maniwala sa Diyos. Ang kwento ng tatlong lalaki ay nagbibigay sa mga mananampalataya ngayon ng matibay na pananampalataya at aral sa Diyos. Tunay na kamangha-mangha ang kanilang pananampalataya sa nag-iisang tunay na Diyos. Sa simula pa lamang, nakita natin ang kanilang pag-iisip na sa sandali ng pagsubok kahit nanganib ang kanilang buhay, hindi natinag ang kanilang matinding pananampalataya sa Diyos kahit na sila'y binalaan sa tiyak na kamatayan. Mayroon silang pag-asa sa kapangyarihan ng Diyos na magliligtas sa kanila mula sa kapahamakan. Ang kanilang pagiging tapat sa Diyos at ang pagliligtas ng Diyos sa kanila ay naging dahilan upang manampalataya ang mga hindi mananampalataya tulad ng Haring Nebuchadnezzar. Ipinakikita ng kanilang pananampalataya na kaya tayong iligtas ng Diyos mula sa sarili nating mga problema at pagsubok. Maaaring hindi natin laging nauunawaan ang layunin ng ating mga pagsubok, ngunit hinihiling lamang ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya kahit na hindi ito madali. Lagi nating kasama ang Diyos sa mga nananampalataya sa Kanya. Kahit na sina Shadrach, Meshach at Abednego ay dumanas ng isang kakilakilabot, masakit na kamatayan sa isang nagniningas na hurno, tumanggi silang sumamba sa Diyos-Diyosan. Tulad ng ginawa ng tatlong lalaki, dapat din nating ihayag sa mundo ang isang mas mataas na kapangyarihan at layunin ng Diyos. Kung tayo ay ilalagay sa harap ng maapoy na hurno, maihahayag natin ang Diyos na makapagliligtas sa atin mula rito sapagkat tayo ay dapat na lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa 2 Corinto chapter 5 verse 7, sapagkat tayo ay lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Maaaring may mga panahon sa atin ng maapoy na pang-uusig, problema o kapagsubukan, ngunit makakatiyak tayo na ang Diyos ay palagi nating kasama para sa mga nananampalataya at tapat sa Kanya. Sa Mateo chapter 28 verse 20, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.